Agad pong naglunsad ng rescue operation sa mga lugar sa Davao City na matinding naapektuhan ng pagbaha. Nakatutok si Tek Ocampo ng GMA Davao.
Sa taas ng baha sa Maa, Davao City, kinailangan ng gumamit ng truck upang suyurin ang malailog na kalsada sa ilang subdivision. Sa Gem Village at Don Julian Village, nagsagawa ng rescue operation ang mga otoridad. Isa-isang pinuntahan sa mga bahay ang mga natrap na residente at isinakay sa truck. Ang batang ito, binitbit na lang ng rescuer. Isang babae naman ang sumakay sa balsang gawa sa saging para makalapit sa truck at masagip. Kanya-kanyang salba ng gamit ang mga residente at sumulong na sa abot dibdib na baha. Itong gym ang ginawang evacuation center. Isang babaeng buntis ang napaulat na nawawala sa barangay Bakaka. Sa Jade Valley Subdivision, nagsanib puwersa ang Central 911, PNRC, PNP, Philippine Navy at Barangay Rescuers. Ilang sanggol at bata rin ang nailigtas. Gayon din ang mga nakakatanda. Kahit ang mga gamit na nalubog sa baha, hindi pinalampas, bumuhos man ang ulan, patuloy ang rescue operations. May nakaantabay na ring ambulansya. Kanya-kanya ring pagsalba ng gamit ang ilang residente. Hindi nila ininda ang matinding baha at pagulan. Ang mga bata, pinasan ng kanilang mga magulang. Ang ibang residente, nagbalsa. Mayroong ding mga nagbangka. Mula dito sa Davao City, Tek Ocampo, nakatutok 24 oras.